Lahat ng mga santo ay nagsagawa ng pagmamahal kay Maria, at siya ay naging tulay na nagpapahintulot sa kanila na makatagpo ng malapit kay Jesus. Nag-iwan si San Bernardo sa atin ng isang magandang panalangin, ang Acordaos, Memorare. Ito ay isang panalangin na maaari nating ialay sa Birhen sa tuwing tayo ay nahaharap sa mga paghihirap, tukso, o kapag tayo ay nakadarama ng kahinaan upang malampasan ang mga hamon ng buhay. Dapat mong matutunan ang panalangin ito sa memorya. Isulat ito at itago ito sa iyo bilang isang anting-anting. Kapag ikaw ay nakadarama ng kalungkutan o pagkaligaw, dasalin mo ang panalangin ito at pakikinggan at tutugunin ni Maria ang iyong mga samo. Ang panalangin ng Acordaos ay ang sumusunod. Acordaos. Oh piadosísima Virgen María, que jamás se ha oído decir que ninguno de los que han acudido a vuestra protección, implorando vuestro auxilio y reclamando vuestra intercesión, haya sido desamparado. Animado por esta confianza, a vos acudo, oh Madre, Virgen de las Vírgenes, y aunque gimiendo bajo el peso de mis pecados, me atrevo a comparecer ante vuestra presencia soberana. No desechéis mis súplicas, oh Madre del Verbo Divino. Antes bien, escuchadlas y acogedlas benignamente. Amen. Kung nasaan si Jesus, naroon si Maria. Sa kabanal-banalang sakramento, si Maria ay naroroon kasama ni Jesus, tulad ng siya ay naroroon sa buong buhay niya sa lupa. Si Maria ay palaging malapit kay Jesus, sapagkat siya ang manunubos na nakibahagi sa parehong pagdurusa at kaluwalhatian ni Jesus. Sa Eukaristiya, hindi lamang natin matatagpuan si Jesus, kundi pati si Maria, ang pinakamagandang ina na ibinigay sa atin ng Diyos. Siya ay palaging naroroon, tahimik at mapagmahal, nananalangin at namamagitan para sa bawat isa sa atin. Sa pagmumuni-muni ko dito, ang aking puso ay napupuno ng kagalakan. Si Jesus, ang mabuting pastol, ay may isang kahanga-hangang ina, at ang pinakakahanga-hanga ay ang inang iyon ay ina ko rin. Panginoong Jesus Eukaristia, sumasampalataya ako, sinasamba kita, umaasa ako, at minamahal kita. Hinihiling ko sa iyo ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo.
Sa langit at sa lupa, lagi nating purihin at itaas ang banal na pusong mapagmahal ni Jesus, Eukaristiya. Naniniwala tayo sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento. Puso ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Puso ni Jesus, na nag-aalab sa pag-ibig para sa sangkatauhan, sindihan mo ang aking puso sa iyong nag-aalab na pag-ibig. Panginoong Jesus, baguhin mo ang mga hindi naniniwala, ang mga nakakasakit sa iyo. Gawin mong ang aming mga puso ay maging isang ningas ng pag-ibig para sa iyo, at tulungan mo kaming ipalaganap ang pag-ibig na iyon sa mga nakapaligid sa amin. Banal na puso ni Jesus, gawin mong mahalin ka namin araw-araw ng higit pa, at tulungan mo kaming mahalin ka rin ng iba. Banal na puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, saklolohan mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Banal na puso ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Maawa ka at patawarin mo ang aming mga kasalanan, o banal na puso ni Jesus. Banal na puso ni Jesus, bukal ng kaaliwan at pag-asa, walang hanggang kaluwalhatian, pag-ibig, at pasasalamat sa banal na puso ni Jesus. O puso na puno ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Natatakot ako sa aking sariling kahinaan, ngunit lubos akong nagtitiwala sa iyong kabutihan at awa. Banal na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol, lalo na kay Papa Francisco, mga obispo, pari, at diakono. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at bigyan mo sila ng kapangyarihan upang gabayan ang kawan ng Diyos. Banal na puso ni Jesus, aliwin mo kami sa karamdaman, sa kalungkutan, sa mga kahirapan sa material, at sa mga sandali na kami ay pinababayaan. Kapag nahaharap tayo sa pagdurusa, maging kaaliwan at matibay naming bato. Banal na puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Banal na puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. Panginoon, protektahan mo ang aming mga pamilya, lalo na ang mga kabataan, mga bata, at mga matatanda.
Banal na puso ni Jesus, gawin mong makilala at mahalin ang iyong pangalan sa lahat ng dako. Dumating nawa ang iyong kaharian sa aming mga puso. Banal na puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Naway ang banal na puso ni Jesus ay mahalin sa lahat ng dako, at naway ang aming mga puso ay palaging mapabilang sa iyo. O banal na puso ni Jesus, gabayan mo kami sa landas ng katuwiran. O matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa at ihatid mo ako kay Jesus.
Amen.
5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, pinabayaan at kinalimutan sa maraming dambana kung saan tahimik kang naninirahan, naghihintay ng may walang hanggang pagtitiyaga at awa. Ikaw, na hindi kailanman tumitigil sa pananabik para sa isang pagdalaw, isang salita, isang kilos ng tapat na pagmamahal mula sa sangkatauhan. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang makita kita ng mas malinaw, kahit sa karaniwan at mga kaguluhan ng buhay. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain tulad mo upang maipakita ang iyong habag sa aking mga salita at gawa. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isipan upang lagi akong lumakad sa landas ng kabutihan. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mong mahalin kita ng mas malalim araw-araw, upang ang aking puso ay laging mas nakaugnay sa iyo, tumitibok sa ritmo ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ngayon nang may pagpapakumbaba, lumalapit ako upang makasama ka. Kahit na ilang minuto lamang ng aking oras ang maiaalay ko sa iyo, alam kong ang bawat sandali na kasama ka ay isang regalo, isang nakapagpapabagong pagkikita na nagbibigay kapayapaan at kaaliwan sa aking kaluluwa. Ikaw, aking mabuting Jesus, na hindi kailanman napapagod magmahal, kahit nakalimutan ka namin, hinihintay mo ako nang nakabukas ang mga bisig. Gusto kong ialay sa iyo ang sandaling ito ng katahimikan at pagtitipon. Hindi upang magsalita, ngunit upang pakinggan ka, upang madama ang iyong presensya, upang mapuno ng iyong pag-ibig na nagpapabago sa lahat.
Kumusta, Jesus? Ngayon pumunta ako upang makita ka, upang manatili sa iyong presensya, upang buksan ang aking puso tulad ng matagal ko nang hindi ginagawa. Naaalala ko nang may kagalakan ang unang beses na tinanggap kita sa aking puso. Ako ay bata pa lamang noon, puno ng kawalang malay at kagalakan, at sinabi sa akin na ikaw ay nasa banal na ostia. Nang may simpleng ngunit taimtim na pananampalataya, tinanggap kita. Ang sandaling iyon ay nanatili sa aking kaluluwa bilang isang walang hanggang kayamanan. Dahil iyon ang panahon na, bilang tunay na Diyos at aking tagapagligtas, dumating ka upang manahan sa aking kalooban.